Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan. <clears throat> Nabasa ko kanina yung isang comment ng ating kaibigan, nung isa kong follower, kung nakakaranas ba rin ako o bumabalik ba sa akin yung sakit na GERD at saka anxiety. Ito mga kaibigan, yung GERD, kahit pa sabihin natin magaling na tayo, kahit ako sabihin ko magaling na ako, yung acid reflux kasi mga idol, actually yung acid reflux hindi yan talaga sakit. Ano, hindi yan talaga sakit yung acid reflux mga idol. Yung GERD, oo. Ganito kasi yan mga idol. Kapag may acid reflux ka, normal yan sa tao. Ito yung pagkalam ng sikmura. Ano, lahat naman tayo nakakaramdam ng gutom. Ano, dahil sa sobrang gutom, nagre-reflux minsan yung ating panunaw. Kasi gusto na niyang tumunaw ng mga pagkain pero hindi pa natin linalamnan yung ating sikmura, yung ating tiyan. Kaya tendency, umaakyat. Ano, umaakyat. At yun ang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng ulcer, kung bakit tayo yun nga, nagre-reflux, ano, kung bakit umaabot ang lalamunan minsan yung acid natin, na minsan nalalasahan natin, minsan nga naiduduwal natin, ano, kasi naduduwal tayo, nasusuka tayo, at lalabas yung maasim na liquid na galing sa ating sikmura. Yun. <clears throat> Normal yun mga idol, normal yun mga kaibigan. Nagiging sakit lang siya kapag ito ay tinawag na nating GERD. Anong ibig sabihin ng GERD? Yung paulit-ulit, ano, sa Tagalog, ano, sa Tagalogin na natin, yung paulit-ulit na pag-acid reflux, hindi na nakokontrol, hindi na siya normal. Ano, normal kasi nakokontrol ng katawan natin kapag kumain tayo, bababa na yung acid. O kaya, di ba, pag nagutom tayo, kumalam ang sikmura, nag-reflux siya, bababa yung acid. Ano, mawawala yung acid kapag nabusog na tayo. O kaya naman, kapag nasobrahan tayo ng kain ng mga maaasim, maanghang, matatamis, mapapait, normal sa tao ang mag-reflux. Ano, o kaya napagod tayo, masyadong Mabibigat yung ating ginawang trabaho, normal yun. Umaakyat yung acid. Ano? At isa pa dyan, kapag ka natulog ka ng busog na busog, magigising ka na lang, nagre-reflux ka. Normal talaga yan. Kahit wala kang sakit na katulad natin, nararanasan niya ng lahat ng tao, mga idol. Lalo na yung mga buntis. Yung mga buntis kasi, naiipit yung tiyan. Ano, kasi lumalaki yung tiyan nila, may baby sa loob ng tiyan, naiipit yung laman ng tiyan, yung mga papuntang esophagus, yung ganyan. Kasi magkakadugtong naman yan ng bituka. Bumabalik yung acid. Ano, sa halip na siguro, bababa na yung kinain natin, matutunaw na siya, hindi pa siya makababa, kaya umaakyat, umaapaw. Yan. Kapag ka, tulad natin na nagkaroon na ng GERD, yung tanong ng kaibigan natin kung bumabalik ba o nararanasan ko pa ba yung sakit na GERD, na acid reflux. Opo, kasi bilang tao, normal na magkaroon ng acid reflux sa mga bagay na ginagawa at kinakain natin. Ano? Ngayon po, kapag ka hindi natin naalagaan yung mga trigger, yung sarili natin sa mga trigger, kapag ka umatake yung acid reflux sa katulad nating merong GERD at mahina ang resistensya natin dahil sa mga lifestyle na ginagawa natin, toxic na kinakain natin, posible po na maranasan, at ganun din po ako, nararanasan ko pa rin po yung acid reflux ng matagalan na tinatawag natin ng GERD. Ano, yung paulit-ulit. Ang dahilan po doon kasi nga, dahil tao tayo, normal tayo na hindi nakakasunod sa mga ano, sa mga pag-iingat. Ano, hindi po lahat naman tayo mga tao, ano po, hindi po tayo talaga perpekto, hindi po tayo nakakasunod mismo kahit alam na alam natin kung papaano na natin ingatan yung ating sarili laban sa mga sakit na meron tayo. Pero kapag ka maganda, maayos ang kondisyon ng katawan mo ngayon, nakakalimot pa rin po tayo. Ano, kaya yun, nagiging ganon, ano, nagiging pagbalik nung sakit natin. Ang kagandahan lang po sa mga katulad namin, katulad ko po na naka-recover na sa sakit na yan, kung saan po ay may natutunan na, ano po, tungkol sa sakit natin, sa sakit na GERD, acid reflux, madali na pong makarecover kasi po alam na namin yung gagawin namin laban sa sakit nating ito. Ano po? At yan naman po ay mga isinare ko sa mga video na ginawa natin, ginawa ko, no? Tungkol naman po doon sa ating anxiety, uulitin ko po, katulad po nung GERD, yan po ay umuulit. Ano, hindi po porke magaling ka na, hindi mo na muling mararanasan o mararamdaman yung anxiety. Sabi ko nga po sa mga video, sa mga vlog na ginawa ko, dati pa, ano po, dati pa, yung mga nakalipas po mga vlog, lagi ko po sinasabi, magaling na ako, pero ito po ay kontrolado. Ano po? <clears throat> Ano po yung ibig ko sabihin kontrolado? Ano po? Ang sakit pong anxiety, takot po to. Ano, takot po ito. Kapag sinabi pong kontrolado, madalang na po na umatake yung anxiety, pero umaatake pa rin po yan. At tulad po nung sa GERD, sa acid reflux, alam po namin na mga nakarecover na dito kung papaano i-handle yung anxiety na hindi siya lubos na magpapahirap sa amin. Ano po, tulad ng lagi ko sinasabi sa inyo, noon pa man, lagi kong sinasabi basta't ang topic natin anxiety, ang pag-control po sa anxiety ay dapat alam mo ang kinatatakutan mo. Kasi kapag nalaman mo na, na pakiramdaman mo na yung takot mo, at alam mo na na yun ay isang takot, ano, magkukondisyon ka, magre-recover ka. Ano po, magre-recover ka. Hindi po ito magpapahirap sa inyo. Halimbawa, nakaranas ka ng acid reflux muli. Tendency po ng katawan, ano po, tendency po ng ating utak, tsaka ng ating katawan, anong tawag nga natin doon? May isang term doon eh, body reaction po. Ano, yung body reaction po natin, matatakot po. Ano, matatakot po. Yung ating utak po magdidikta. Ano, magdidikta yan. Ano bang ano, kanina nag-lecture yung kami. Ano po, muling nagbabalik muli ako sa pagle-lecture doon sa opisina namin. At maganda yung ano, yung kasama kong katrabaho, graduate siya ng nurse. Siyempre, ang topic namin about sa drugs at kalakip po doon yung anxiety at saka depression. Ano, maganda yung ano niya, yung sa i-ano natin eh, kasi halos pagdating sa anxiety, ganito talaga yung nararanasan at nararamdaman. Ano po? Ang tayo po kasi may neuron sa utak. Ano po, may neuron tayo sa utak at yan po ay nagsesend ano po ng mensahe katulad ng takot. Ano, takot. Kapag ka naranasan natin yung atake ng sakit, kahit anong klaseng sakit, at pag-usapan natin yung GERD, kung hindi mo pa alam yung GERD, ano, kung bago ka pa lang sa GERD, may hirap na hindi mo maipaliwanag, aatake yon, magdidikta yung ating, ano, magdidikta yung ating utak, ano po. At meron po tayong receiver. Ano po, may receiver po yan. Yun po yung isang parte ng utak natin kapag na-receive yung dinikta ng kabilang parte ng utak natin. Ang utak po kasi, hindi yan porke magkakadikit, isang ano yan, isang buo lang yan. Ano po, may mga bahagi po yan. Ano, may mga nagdidikta, may nagre-receive, may nagta-transmitter, ano po, ganon. Yung utak po natin, halimbawa, dinikta niya ay magtrabaho ka, igalaw yung mga daliri, igalaw yung paa, saka lang gagalaw yung lahat. Kaya nga minsan, kapag ang dikta ng katawan natin, ng ating isipan, ano, yung ano, yung takot, yung ididikta niya, yung lahat ng parte ng katawan mo, hindi magpapangsyon. Kaya minsan po, para tayo napaparalyze, ano, para tayo napaparalyze, tumitigas yung mga muscle, nangingimi yung mga parte ng katawan natin, whole body, yung ating mga joints hindi natin maigalaw, tulad ng paa, ayaw humakbang, tulad ng kamay, ayaw umikom, namamawis ang ating katawan, at meron tayong kaba. Ano, yun yung dinitikta ng katawan natin. Ngayon, kapag ka naranasan mo yun, ang mangyayari sa iyo, magpapagamot ka. Akala mo meron ka ng ibang malubhang karamdaman. Pero ang katotohanan nun, maling dikta lang ng ating utak. Dahil naguguluhan yung ating utak kung ano yung naramdamang kakaiba, ano, na atake sa iyo.
Ngayon po mga idol, kapag nalaman mo, ano po, kapag nalaman mo na kahit hindi ka umiinom ng gamot, ano, ito po ay aking karanasan. Ano po, lahat po ng kinukwento ko dito ay naging karanasan ko. Ngayon po mga idol, kapag kahit hindi ka uminom ng gamot tungkol do sa nararanasan mong pangingimay na yan, pagtigas sa mga muscle, hindi ka makahakbang, hindi ka makaikom ng kamay, pinapawisan ka, kinakabahan ka, kahit hindi mo inom ng gamot yan, kapag nalaman mo yung sakit na pinanggalingan, ano mo, sakit na pinanggalingan, kung saan nag-umpisa ang mga bagay na yan, mawawala po yan. At siguro aatake lang ulit yan kapag meron kang iba na namang naranasang sakit. Ano? At yun nga po, hanggang hindi mo naunawaan yung mga nararamdaman pong yan, kahit paulit-ulit nararamdaman mo po yan, sigurado ako na paulit-ulit mo rin mararanasan yung hirap ng atake ng anxiety. Ano, minsan mahirap ipaliwanag eh. Minsan kasi, sarado yung ating isipan kapag hindi tayo linalapatan ng manggagamot, ano, hindi tayo na-check up ng manggagamot kasi ang nasa utak lang natin, nakasiksik lang sa ating utak ay meron tayong matinding sakit. Ngayon, ang gagawin natin, magpapa-check up tayo kapag sinabi ng doktor na wala kang sakit, ano, magpapa-blood chem ka, pagpapasuri ka, na, yun nga, nangyayari sa atin, paulit-ulit yung pagpapasuri, pagpapa-blood chem at kung ano-ano pa, walang nakikita. Ano sabi sa atin, normal. Pero, lagi mong nararanasan yung hirap ng anxiety. Ano, nagiging permanente na sa iyo yung hirap, yung palaging atake ng anxiety. Kasi nga, dahil meron nagti-trigger. Halimbawa, yung katulad nating may GERD, kalimitan sa atin, kaya tayo nagka-anxiety, kaya ako nagka-anxiety, dahil dun sa trigger na nararanasan ko, naranasan mo doon sa GERD. Ano? Ngayon, bakit nagiging residente na sa'yo, sa iyong katawan yung anxiety? Kasi, hindi ka makamove on doon sa sinabi ng doktor mo na magaling, na wala kang sakit. Ano? Kasi may nararamdaman ka, may nararamdaman kang hirap. Ngayon, bibigyan ka ng gamot, iinumin mo yung gamot. Tulad ng nangyayari sa'yo, hindi naman lubusan kang gumagaling sa gamot, maya't maya nararamdaman mo pa rin yung hirap ng GERD.
Babalik at babalik sa iyo yung anxiety. Yun doon lang umiikot yung mundo mo hanggang sa yung anxiety mo, padami ng padami yung masamang nararamdaman mo. Yun yung anxiety. Ito, di ba kung natatandaan niyo yung aking ginawang vlog dati, sabi ko sa inyo, ang anxiety isang hunyang sakit. Mapagbalat kayong sakit. Kasi lahat ng malulubhang sakit, ibibintang mo yung nararamdaman mo doon sa mga malulubhang sakit. Kahit hindi totoo. Ano, yan po yung anxiety, mga idol. Yan po, madali namang mawala yan. Hindi na kailangan ng gamot dyan. Sabi nga nung kaibigan ko sa psychiatrist, hindi gamot ang kailangan mo dyan. Ano, pang-unawa ang kailangan mo dyan. Maunawaan mo kung ano yung trigger na nagpapahirap sa'yo. Ang GERD po kasi, kalimitan. Ito po ay, sorry sa ibang doktor, ano? Sorry sa ibang doktor. Pero kalimitan po sa sakit na GERD, kulang sa paliwanag ng doktor kung bakit po tayo naghihirap, bakit tayo inaatake lagi ng anxiety. Ano, ang dami ko pong paliwanag ng karanasan ko sa mga vlog na ginawa ko. Daming-dami, napakaraming vlog ng ginawa ko, mga idol. Yan yung mga naranasan kong hirap. Bakit marami akong naikwento? Bakit na marami akong ginawang vlog na naikukwento sa inyo? Kasi nga po, hindi naman dati may mga gumagawa ng video na katulad ko. Ano po, maraming mga vlogger na nauna sa akin, na nakatulong din sa akin. Bakit? Napapanood ko, ganun pala yun, hindi lang pala ako yun. Yung pala lang nararamdaman ko, eh, ano lang, GERD lang. Tapos, nauso nga ang social media, yung mga kaibigan natin sa Facebook, nakaka-chat, hindi lang pala ako nag-iisa, yung pala nararamdaman ko ganun. Yun yung nagbigay ng lakas ng loob sa akin na tanggapin ko, na nararamdaman ko na nararanasan ko ay parte ng GERD. Ano? Parte ng GERD. At yung GERD po, sa totoo lang, hindi po nakakamatay. Normal po siya na acid reflux. Unang sabi ko pa lang po kanina sa inyo, nung pag-intro pa lang ng vlog na to, sinabi ko na sa inyo, hindi sakit talaga ang acid reflux. Ano po? Ang acid reflux po ay normal na kondisyon ng ating katawan. Ano po? Nararanasan natin ito dahil po sa digestive system natin. Ano? Yan. Nagiging sakit lang siya kapag ka hindi na natin nakokontrol. Ano? Nagiging GERD siya. Ngayon po, kung alam nyo na po na Na yung nararamdaman mo ay part ng acid reflux na hindi mo makontrol dahil nga meron ka ng GERD, nagkaroon na ng hindi tamang kondisyon yung iyong digestive system, wala nang kusang pag control. Ano po? Ngayon, ikaw na po yung kokontrol doon. Ano, ikaw, kayo na, tayo na po ang magkocontrol doon para makabalik po sa normal yung ating digestive system sa oras ng umaatake ito. Ano, madami po akong vlog na ginawa, mga idol. Ano, madami po akong pwede nyong balikan. Unang-una po dyan, yung pagkain mo ng masustansyang pagkain. Yung pagdi-detox natin, linilinis natin yung toxic na nakuha natin sa mga maling lifestyle natin. Kasi nga, normal na yung lifestyle nating mali sa panahon ngayon. Kasi nasa modern na tayo, puro chemical yung kinakain natin, ultimo hangin natin na sinisingot natin. May kasamang chemical, ano, hindi na siya pure na oxygen. May carbon na ano, may kasama ng carbon dioxide kasi nasa paligid natin, nasa hangin na natin yung carbon dioxide na siyang i-inhale natin, ano, i-intake natin sa ating katawan. Ultimo yung mga iniinom natin, lahat na po, lahat. Tapos mas toxic na po ngayon yung trabaho natin, mga idol. Yung ating stress po, napakalaki na pong stress na number 1 na kalaban ng acid reflux. Ano po, ng ating GERD. Yan po yung dahilan kung bakit tayo palagi na nag-acid reflux sa panahon ngayon. Tapos sasamahan natin ng pag-inom ng gamot na ang alam natin ang gamot ay nakakatulong. Ano, pero sa totoo lang po, ang gamot po ay panakip butas lang po. Ano, sa akin pong karanasan niya, mga idol, mahabang panahon po ako uminom ng gamot, pero katulad nyo din, paulit-ulit lang yung sakit at mas madalas. Kaysa po doon sa itinigil ko yung pag-inom ng gamot at ano na lang po ako, nag-food supplement na lang po ako, kumakain na lang ako ng mas masustansyang pagkain sa tuwing, lalong-lalo na po sa tuwing umaatake yung acid reflux o yung GERD ko, mas madalang na po na umatake ito. At kung umatake man ito, yun lang po, routine lang, yung routine ko po ginagawa ko, exercise, mabilis ko po makontrol yung pag-atake nito at naiwasan ko po yung pag-atake ng anxiety. Ano? Yun po mga idol, yung sinabi ng kaibigan natin na Ano na kung nararanasan ko pa, opo, lahat po ng atake ng acid reflux at saka ng anxiety po, nararanasan ko po yan dahil syempre lahat naman po tayo, normal na tao, may anxiety. Ito naman po'y takot. Ano, yun nga lang po, hindi natin nakokontrol na. Wala na po itong kusang pag-control, kundi tayo na po yung dapat makaisip na, uy, natatakot ako, kailangan kong kontrolin yung takot ko. Ba't ako matatakot? Ay, yung nararamdaman naman ng katawan ko, acid reflux lang. Ano, yun namang ay hirap na nararamdaman ko ngayon ay part ng atake ng acid reflux, hindi malubhang karamdaman. Kaya maganda din po yung regular na nakakapagpa-blood chem kayo, nakakapagpa-check kayo, lalo na kung umiidad tayo kasi yung pag-edad po natin, may kalakip po ito, may kasama po itong pagbabago ng ating katawan. Siyempre, may mga cells tayo sa ating katawan na humihina, may mga cells tayo sa ating katawan na namamatay, na magiging reaksyon niya ng ating katawan. Yung medyo panghihina mo, medyo may pananakit na sa isang parte ng katawan mo, malalaman mo na agad ano kapag ka continuous tayo na nagpapa-blood chem, nagpapa-check up at saka nagpapatingin talaga sa doktor natin. Ano, although yung lahat po ng kinukwento ko ay pawang karanasan ko lang po. Ano po, na nakakatulong sa akin, nakaka-recover sa akin sa sakit na nagpahirap sa akin ng napakahabang panahon. Yun lang mga idol, sana nakapagbigay na naman ako ng panibagong inspirasyon sa mga taong nagpapagaling sa mga sakit na katulad ng naranasan at nararanasan ko pa rin paminsan-minsan. Bye-bye po at God bless you po.